What's up, mga kahomies? Nasa ika-25 linggo na tayo sa pangkaraniwang panahon. At sa linggong ito, mababasa natin sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 16, 1-13, ang isang tagpo kung saan nangaral si Jesus sa kanyang mga alagad. Subalit ang aral na ito ay medyo mahirap intindihin kasi sa kanyang kwento, pinuri pa ng mayamang amo ang kanyang tiwaling katiwala. Ang katiwala kasi noong nalaman niya na inireport siya dahil sa pandarambong at paglulustay ng mga ari-arian ng kanyang amo, agad siyang kumilos para magkaroon ng utang na loob ang ibang tao sa kanya. Gumawa siya ng isa na namang panlilinlang sa pamamagitan ng pagpapababa ng utang nila sa mayamang amo. Iniisip kasi niya na kapag tinanggal na siya bilang katiwala, at least may mga tao na pwede niyang malapitan at masingil dahil sa pabor na kanyang ginawa para sa kanila. Dahil ginawa ng katiwala ay pinuri siya ng mayamang amo hindi dahil sa kanyang panlilinlang, kundi dahil sa pagiging matalino at sigurista nito. Dahil sa nakita niya na higit sa kayamanan, ay mahalaga pa rin ang kanyang kaligtasan. Mga kahomies, ang ginawa ng katiwala na panlilinlang ay hindi kailanman dapat na tularan, subalit ang kanyang disposisyon na iligtas ang kanyang sarili sa kapahamakan na nagtulak sa kanya para gawin ang lahat ng nararapat ang dapat nating tinitingnan at kinukunan ng aral. Ito ay aral ng pagpupunyagi sa ating pananampalataya, aral ng pagpapahalaga sa Diyos na siyang ating kaligtasan, na gagawin natin dapat ang lahat upang makamit natin ang katubusan ng ating mga sarili, ng ating kaluluwa. Ito marahil ang minsan ay nawawala sa atin ang init ng ating pananampalataya. Nanlalamig ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos habang nag-aalab naman ang ating pagpapahalaga sa mga bagay na kung tutuusin ay dapat nakasangkapan lamang para makamtan natin ang mas nakahihigit na yaman. Sabi sa kantang Sa'yo Lamang, kalinisan, pagdaralita, pagtalima, aking sumpa. Ito ang mga katagang binibigkas ng mga relihiyoso at relihiyosa tuwing sila ay mangangako sa harap ng Diyos at simbahan na iaalay nila ang kanilang sarili sa Diyos habang nabubuhay sa kalinisan ng puso, pagkakait ng sarili, ng mga kayamanang lumilipas at pagsunod sa mga ipinag-uutos ng Diyos. Palatandaan ito na handa nilang gawin ang lahat para maipakita nila ang kanilang lubos na pagmamahal sa Diyos.
Walang alipin na naglilingkod sa dalawang Panginoon dahil ito ang magiging hudyat ng kanyang pagkasira. Kailangan niyang piliin ang higit na mahalaga at gawin ang lahat ng kanyang kaya upang maging mabuting alipin. Dasal ko na matutunan nating suriin ang ating mga sarili. Makita nawa natin na Diyos ang tanging makapagbibigay sa atin ng tunay na kayamanan. Gawaran nawa tayo ng Diyos ng sapat na lakas upang makasunod tayo ng may paninindigan at determinasyon sa lahat ng kanyang mga aral at habang tayo nabubuhay. Hanggang sa muli, mga kahomies.